Ito nga pala yung huli natin kagabi, Bap, no? Huli ng ating kaibigan. So, first day ng lambat. Sisilipin na natin.
Basta pag andito ka, kahit saan maumang dyan, walang problema sa uli.
Tingnan natin makapasabit kahit tilapia lang.
Kaya, unahin mo.
Let's go! Let's go! Maganda makita. Magandang araw ngayon mga bap, matahimik yung tubig sa ilog. Malalim to, itong ilog na to. Silipin natin. Kasama natin yung kaibigan natin, si Bro. Siya bihasa na siya sa mga tubig-tubig. Tayo, beginner pa lang tayo. <laughs> Mahaba-haba itong nabili natin lambat. Malawak naman itong ilog. So, iumang natin to siguro every after 3 days. Kailangan din naman mag-recover ng ilog. Tignan natin yung biyayang ibibigay sa atin at <clears throat> kaganda ng tubig, napakatahimik.
Ito bro, yung sinasabi ko bro, malagit ko. Dumi, di ba? Kahit maliit pa yung tubig.
Dumi, oh.
Pag ganyan kasi hindi nakakahuli yan.
Madumi yung ilalim ng ilog natin ngayon. Malagit. Malagit ang tawag namin yung parang lumot. Ayan, nakaisa na tayo tilapia.
Kunin pa natin ini.
Yes. Sige bro.
Ha?
Sige.
Pero kung walang lagit ini bro, marami ini oh. Kamu nag-brown kagad yung tubig oh.
Oh. <laughs> Yan mga <clears throat> bap, ganyan natin. Ganyan yung technique natin para pamamaraan. Doon banda, mas maraming naglalambat doon. Doon pa lang naharang na. Papasok kasi yung tubig dito. Doon, padagat na yun eh.
Pating bro. <laughs>
<laughs> Pating yung mapasabit natin dito, no? Di.
Pag ganito kasing oras, hindi bihira lang makahuli pag ganito. Kadalasan talaga gabi, tsaka madaling araw.
Active yung isda pag gabi eh.
Pag ganito kasi tsimpuhan na. Mas mahaba dito bro yung lambat mo.
Pabinga yun pag ganun.
Oo. Dapat yung sa'yo. Kung wala lang bibiya, yun tulad na yun. Yung bangus ata yung bro. Oh.
Oo nga.
Kita mo?
Oo, yan oh.
Sana nga bangus, hindi kanduli. <laughs>
Sumasabit din yung kanduli dyan.
Ah, bangus bro.
Ayan. Mga bap, oh, nakaisa na tayo. Bangus tayo. Nakaisang bangus tayo ngayon. Okay.
Binigyan tayo ng ilog ng isang bangus. <laughs> Ayan, biyaya ng ilog, mga bap.
Pero kung wala lang nakaharang dun bro, makakahuli tayo. Maano kasi yung lambat na ini, maganda yung lambat na ini. May mga kasama pa yan eh.
Grupo-grupo yan, yung bangus.
Oo. Sana mamayang gabi, matsimpuhan natin.
Pag nga off ko minsan, magpamadaling araw ko dito, bro.
Oo, mag-sit up ka lang.
Ah. Paglalatag na lang yung akin.
Oo. Lahat yan, latag yan. Kung hindi nga lang marumi yung ilog bro, lahat to nakalatag tong tatlong lambat eh.
May ulam. So mga bap, di namin linalatag yung mga lambat pag maraming ilog kasi sasabit yung parang, alam, para sipon. Mabigat sa lambat ah, tsaka mahirap linisin.
Parang latak. Gaya niyan, oh, ang dami oh.
Parang latak ba ng ilog?
Pag ganyan kasi, hindi kasi pumapasok yung isda. Kasi nakikita nila yan eh.
So day 1 natin mga bap, isang bangus. Ay, isang bangus na tayo. Tsaka <laughs> isang tilapia. Yung mga iba nandun, yung ibang naglalambat. Yun.
Okay, finish.
Yun na yun. Yun lang, sagad ng ating lambat. Day 1 mga bossing. Isang bangus. Haba, no?
Pakita mo na rin yung huli natin kagabi.
Ah, <laughs> sige.
Continue mo na pag-video. Buti bro, hindi na zero.
<laughs> May ulamin tayo mamaya.
Ang dami kasing kulong niyan eh. Kaya sumabit lang siya. Basta gumidgid lang siya konti. Kasi parang magnet yan eh.
Matik na.
Oo.
Ganyan kahaba yung lambat natin. So, nakaisa tayong bangus, katamtaman yung size. Pwede na yun. Goods na yun. Meron na tayong pangulam sa gabi.
Papaksiw natin yan mga bap. Bali kagabi bap, naglatag yung kaibigan natin dito. Nahuli niya mga bandang alas 3, sinilip yung lambat. Sa lambat niya ha, sinilip niya. So, based sa Google, yung isda is double spotted queenfish. Mamaya, papakita natin. Comment nyo na lang kung ano masarap na iluto doon kasi di siya <laughs> familiar sa amin dito, hindi siya familiar eh. Di natin alam kung paano luto. Yan, kaganda ng tubig, katahimik. Ang problema lang, mababa. Kaya malumot, malumot. Malumot tayo ngayon.
Dali mo na yan bro, no? Yung isda. Ang teknik nito, kung malayo ka sa kahoy, ito lang hawakan mo yung lubid.
Oh. Okay mga bap, ito yung huli natin ngayon. Ngayon silipin natin yung huli na
Yung cellphone na rin yung huli natin kagabi.
Tignan natin yung huli kagabi ng ating kaibigan. Siya yung kasama natin dito naglalatag ng lambat. Alas 3 niya nadali yun eh. I-comment nyo na lang mga bap kung ano yung magandang iluto. Ito nga pa yung huli natin kagabi bap, no? Huli ng ating kaibigan. So, ano kaya masarap iluto dito bap? Comment nyo na. <laughs>
Kita mo yung dalak bro.
Ito pa. Ito naman bap, toman. Toman. Nahuli din sa lambat. So, ito, siguro ihaw natin. <laughs> Ihaw ang maganda dito mga bap. So yan mga bap, dyan nagtatapos yung video natin. Subscribe ka na bap para sa mga susunod nating videos. Thank you!